Hello, good morning! Gala tayo! Ayan, so mag-isa lang ako. Ayan, tignan nyo naman yung view. So, ang ganda dito sa amin, tabi ng dagat. So, I will miss this place. Mamimiss ko tong place na to. Ayan, so samahan nyo akong gumala. Ayan. Ito yung daanan natin. Naiwan ko yung aking selfie stick. So, while I'm driving naman, is I am very careful naman po. I am looking, I am looking naman po sa dinadaanan ko. So, ayan. So, nakikita nyo naman na hindi na ako tumitingin sa camera. Ayan. So, paikutin ko na lang itong camera papunta sa harap para makita nyo kung makita nyo yung aking dinadaanan. Gagala ako today, Sunday. Ayan, kasama gumala dyan. <laughs> Ayan, guys, tignan nyo naman. Ito is nakapatong lang po yung, ka, yung cellphone ko po dito sa may manobela habang ako ay nagdo-drive. Para naman po safe po tayo. Don't you worry po, safe po tayo. Ayan. So, hindi ko kasi mai-click itong cellphone ko dito sa may harapan po ng aking car. So, next time po. Ito po yung ating mga madadaanan. Ito na yung puro, ah, hindi. Port Adventure. Hindi pala po. Port Adventure. Ayan po. Oy, couple shirt sila. Ayan, let's go. Bye. See you next video.